Kumain ng mani kasama ang limang sangkap na ito. Mas mabisa pa kaysa ginseng at mga mamahaling bitamina. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doctor Antonio Reyes at lubos akong natutuwa na muli kayong nga makasama dito sa ating programa Buhay Malusog Senior P H. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang lumang lihim na alam na ng ating mga ninuno. Bawasan ang kanin, dagdagan ang mani. Kapag pinagsama ninyo ang mani sa limang simpleng sangkap na ito, parang uminom kayo ng pinakamahal at pinakamabisang gamot sa mundo. Ngunit ito'y natural, ligtas, at abot kaya. Kaya huwag niyong palalampasin, mga lolo't lola. Kung mahal niyo ang inyong kalusugan, pindutin niyo na ang subscribe para araw-araw, sabay-sabay tayong mamuhay ng malusog, masaya at mahaba ang buhay. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, i-type ang numerong one sa ibaba. Kung may gusto kayong ibahagi o ipayo, isulat nyo rin sa komento. Gusto kong marinig ang inyong kwento, mga kaibigan. Bago tayo pumasok sa mga detalye, gusto ko munang ibahagi ito. Ang ating katawan ay parang isang puno. Kapag inaalagaan natin ito, binibigyan ng tamang pagkain at pahinga, lalago itong malusog, matatag, at matibay kahit sa katandaan. Kaya ngayong araw, sabay-sabay nating tuklasin ang mga pagkain na kayang magpalakas ng katawan, magbigay sigla, at maghatid ng mahabang buhay. At sisimulan natin sa unang kombinasyon, ang mani at suka. Mga lolo't lola, alam nyo ba na ang simpleng mani at suka ay pwedeng maging gamot ng puso na hindi kailangang mamahalin? Ayon sa sinaunang kaalaman ng ating mga ninuno, ang mani ay may tamang taba na nakatutulong sa pagdaloy ng dugo at nagpapababa ng masamang kolesterol. Samantalang ang suka, lalo na yung gawang bigas, ay may kakayahang magpababa ng presyon at tumutunaw ng taba sa ugat. Kapag pinagsama ninyo ang dalawang ito, nagiging parang himala ang epekto. Mas magaan ang pakiramdam, mas maayos ang pagtunaw ng pagkain, at mas malakas ang tibok ng puso. Madali lang gawin, mga kaibigan. Maghanda ng isang dakot na maning hilaw o bahagyang inihaw. Ibabad ito sa sukang gawa sa bigas sa loob ng pito hanggang sampung araw. Pagkatapos, kainin lang diwo hanggang bimpising butil bawat araw. Huwag sosobra dahil baka kabagan o sumakit ang tiyan. Ang sikreto dito ay hindi sa dami, kundi sa kaunting mani araw-araw. Tulad ng pag-aalaga sa halaman, kailangang tuloy-tuloy at may tiyaga.
Kaya kung gusto nyong mapanatiling malakas ang puso, maayos ang dugo at makaiwas sa stroke o alta presyon, subukan ninyo ang simpleng paraan na ito. Natural, mura, at ligtas, ngunit kayang magbigay ng mahaba, payapa, at masiglang buhay. Two. Mani plus kalabasa. Mga lolo't lola, sino ba naman ang hindi nakakakilala sa mani at kalabasa? Dalawang simpleng sangkap na halos araw-araw nating nakikita sa kusina. Pero alam nyo ba, kapag pinagsama ang dalawang ito, nagiging isang napakamakapangyarihang pagkain para sa puso, mata at utak. Ang kalabasa ay mayaman sa bitamina A at C na tumutulong magpalakas ng paningin at resistensya. Mayroon din itong potassium na nakatutulong sa pagpapanatili ng normal na presyon ng dugo. Samantala, ang mani naman ay sagana sa protina, magandang uri ng taba, at bitamina E na nagpapalusog sa dugo at utak. Kapag pinagsama ninyo ang mani at kalabasa tulad ng ginataang kalabasa na may mani o sopas na kalabasa at mani, hindi lang ito masarap at mabango, kundi kompletong sustansya na para kay lolo at lola. Ayon sa mga nutrisyonista, ang ganitong kombinasyon ay nagpapababa ng panganib sa alta presyon at sakit sa puso, nagpapabuti ng memorya at nagbibigay ng lakas sa kalamnan at buto. Subukan ninyo itong isama sa hapunan o tanghalian. Hindi kailangang mamahalin basta't niluto ng may pagmamahal. Kaya mga kaibigan, kapag nagluluto kayo para sa pamilya, alalahanin ninyo, isang mangkok ng kalabasa at mani ay parang isang tasa ng kabutihan para sa katawan. Simpleng putahe, pero kayang maghatid ng mahaba, masigla at masayang buhay. three. Mani plus buntot ng baboy. Mga lolo't lola, alam nyo ba na ang buntot ng baboy na nilaga kasama ang mani ay hindi lang masarap, kundi isa ring napakasustansyang putahe para sa ating mga buto, kasukasuan at balat? Ang buntot ng baboy ay mayaman sa collagen at protina na tumutulong magpanatili ng lambot ng balat, lakas ng kalamnan, at tibay ng kasukasuan. Samantalang ang mani naman ay nagbibigay ng magandang taba na pumoprotekta sa puso at nagpapaganda ng daloy ng dugo. Kapag pinagsama ninyo ang dalawang ito sa isang nilagang sabaw, nagiging para bang sopas ng kabataan. Mainit, malasa, at nakapagpapaalala ng mga panahong sabay-sabay kumakain ang buong pamilya. Subalit, tandaan din po, para sa mga may gout, rayuma sa uric acid, o mataas na kolesterol, kailangan pong limitahan ang pagkain nito.
Dahil ang buntot ng baboy at mani ay parehong mayaman sa taba at protina na maaaring magpalala ng kondisyon kapag sumobra. Gayun din, para sa mga may ulcer o mahinang tiyan, kainin lamang paminsan-minsan at huwag ng hatinggabi. Pero para sa karamihan, kung kainin ng tama, isang maliit na mangkok, isang beses o dalawang beses isang linggo, makatutulong ito magpalakas ng katawan, magpaayos ng kutis, at magbigay ng ginhawa sa mga kasu-kasuan. Kaya mga kaibigan, kung gusto nyong manatiling masigla at maganda ang pakiramdam, subukan nyo ang simpleng nilagang ito. Hindi lang pampabusog, kundi pampahaba rin ng buhay at saya sa hapagkainan. Porban, Mani Plus, itim na munggo. Mga lolo't lola, sino rito ang mahilig sa lugaw o sabaw na may munggo? Ngayon, gusto kong ibahagi sa inyo ang isang bersyong mas masustansya pa. Ang lugaw na gawa sa itim na munggo at mani. Ang itim na munggo ay puno ng protina, hibla at bitamina B na tumutulong maglinis ng katawan, magpalakas ng dugo, at magpaayos ng pagtunaw ng pagkain. Samantalang, ang mani, tulad ng alam na ninyo, ay may magandang taba na nakatutulong sa puso at nagpapababa ng panganib sa stroke. Kapag pinagsama ninyo ang dalawang ito, nagiging isa itong superfood para sa mga senior citizen, nagbibigay ng lakas, enerhiya, at kabusugan sa umaga. Madali lang itong lutuin. Huwag ibabad sa magdamag ang itim na munggo at kaunting bigas. Tuo pakuluan hanggang lumambot, saka idagdag ang maning bahagyang inihaw o dinikdik. Ito, lagyan ng kaunting asukal na pula o asukal na bato para sa banayad na tamis. Ang resulta? Isang mangkok ng lugaw na malinamnam, mabango at nakakabusog ng puso. Ayon sa mga eksperto, kapag kinakain ito three o four beses sa isang linggo, makatutulong ito sa pagpapalakas ng kalamnan, pag-iwas sa alta presyon, at pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo. Mga kaibigan, sa bawat kutsarang kakainin ninyo, isipin nyo na hindi lang ito pagkain. Ito'y isang regalo ng kalusugan na maaari ninyong ibahagi sa buong pamilya. Mura, simple, ngunit kayang magbigay ng mahabang buhay at pusong masaya. Five Mani Plus, tuyong pulang mansanas. Mga lolo't lola, alam nyo ba ang sikreto ng mga kababaihang Tsino kung bakit kahit sa katandaan ay makinis pa rin ang balat at malakas pa ang katawan? Ito ay dahil sa pulang mansanas na tuyo o tinatawag nilang red dates na kapag pinagsama sa mani Nagiging isang napakabuting pagkain para sa dugo, puso, at balat. Ang tuyong pulang mansanas ay mayaman sa iron na tumutulong sa paggawa ng pulang selula ng dugo. Ito'y nakatutulong sa mga taong madalas manghina o maputla, lalo na sa mga senior na mababa ang hemoglobin. Ang mani naman ay nagbibigay ng vitamin E at magandang taba na, na nagpoprotekta sa puso at nagpapaganda ng sirkulasyon ng dugo. Kapag pinagsama ninyo ang dalawa, halimbawa ay nilaga ng mani at pulang mansanas sa tubig na may kaunting pulot, makakakuha kayo ng mainit, mabangong inumin na parang eliksir ng kabataan. Ayon sa mga eksperto, ang regular na pag-inom o pagkain nito ay makatutulong sa pagpapababa ng kolesterol, pagpigil sa alta presyon, at pagpapaganda ng kutis at tulog. Ngunit tandaan po, pumili ng malinis at dekalidad na pulang mansanas at uh, huwag susobra sa ten to twenty piraso bawat araw. Iwasan din kainin ito ng walang laman ang tiyan o bago matulog. Mga kaibigan, minsan hindi kailangan ng mamahaling gamot o bitamina. Sapat na ang isang tasa ng mani at pulang mansanas, puno ng pagmamahal upang manatiling malusog, maganda, at masigla sa bawat umaga. Patagulay na mabuti para sa kalusugan ng mga nakatatanda. Mga lolo't lola, alam nyo ba? Minsan, hindi sa mamahaling gamot makikita ang tunay na lunas, kundi sa mga simpleng dahon at gulay na matagal nang ginagamit ng ating mga ninuno. Ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang apat na gulay na kayang palakasin ang puso, bag, kasukasuan, at tiyan. Lahat ito natural, mura, at madaling hanapin sa ating bakuran o palengke. Una, hulas o oregano. Ito ang tinatawag kong natural antibiotic ng bahay. Ang dahon nito ay may essential oils na kayang pumatay ng mikrobyo sa lalamunan, magtanggal ng plema, at magpaginhawa sa paghinga. Kapag ginawa ninyong tsaa, nakatutulong din itong magpababa ng stress at tulungan kayong makatulog ng mahimbing. Mainam ito para sa mga may ubo, sipon o hirap sa paghinga. Ikalawa, dahon ng lalot, may bahagyang anghang at init, kaya mabisa sa pananakit ng kasukasuan, kabag, at hindi natutunawan. Pwedeng gawing sabaw na lalot o giniling na binalot sa dahon, masarap at nakatutulong pa. Ngunit tandaan, huwag sosobra. Kung kayo ay may ulcer, constipation o lagnat, huwag munang kainin dahil maaari itong magdulot ng sobrang init sa tiyan. Ikatlo, hulyo o sweet basil, mayaman sa iron at calcium para sa malakas na buto at malinis na dugo.
Nakakatulong sa digestion, nagtatanggal ng lason sa katawan, at nakababawas ng pamamaga sa kasukasuan. Pero kung umiinom kayo ng gamot pampalabnaw ng dugo, iwasan muna ito dahil may katulad din itong epekto. Ikaapat, kinsay o wansoy. Ito ang tinatawag na pampalinis ng katawan. Nakakatulong ito sa pagtanggal ng heavy metals at lason sa dugo. Mabuti para sa puso, baga, at sikmura. Mayaman din sa vitamin C at flavonoids na nagbabawas ng high blood at nagpapaganda ng sirkulasyon ng dugo. Mga kaibigan, apat lang na gulay pero sapat para mapanatiling malusog ang katawan. Hindi kailangang mamahaling gamot. Minsan, ang tunay na galing ay nasa mga dahon lang sa ating bakuran. Kaya mga lolo't lola, ugaliin nating kumain ng sariwang gulay araw-araw. Dahil sa bawat dahon na nilalaga ay may kasamang pag-asa, kalusugan, at mahabang buhay. Mga lolo't lola, bago tayo magtapos, gusto ko pong ipaalaala, ang kalusugan ay hindi lang tungkol sa pagkain at gamot. Mahalaga rin ang kalusugan ng isipan at puso. Kapag masaya ang loob, gumagaan ang katawan. Kapag puno ng pag-asa ang puso, bumabagal ang pagtanda. Kaya araw-araw, subukang ngumiti, magpasalamat, at yakapin ang bawat sandali ng buhay. Kung minsan ay nakakaramdam kayo ng lungkot, huwag pong kimkimin. Makipag-usap sa pamilya, sa kaibigan, o kahit sa mga kapitbahay. Ang simpleng kwentuhan o tawanan ay gamot din, libre at napakasarap sa pakiramdam. Ugaliin din ang magdasal, maglakad-lakad sa umaga, at huminga ng malalim. Sa ganitong paraan, napapakalma natin ang ating isipan at napapatibay ang ating loob. Tandaan po ninyo, ang tunay na kagalingan ay hindi lang malakas ang katawan, kundi payapa ang isip at masaya ang puso. Maraming salamat po sa inyong oras at tiwala. Hangad ko na lagi kayong maging malusog, masigla, at mapayapa. Ako po si Doctor Antonio Reyes at ito ang Buhay Malusog Senior P H.